May pambuko ka pa ba dyan?
Meron pa, oh, may 40 pesos pa.
May 40 pesos ka pa. Oh, mami, legit. Nasa the best tayo. Miinom ng buko. Tig 20 pesos kami yung buko ni mami. May problema ka ngayon. Wala ka pambayad sa parking. Oh, no! Hi po mga kasimple. Ngayon po ay Sunday, June 16, 2:08 p.m. Medyo marami po tayong gagawin ngayon. Papunta na po tayo sa LBC at yan po ang mga orders ng KINGSherbalPlus. Medyo marami-rami po tayong ipapadala ngayong araw. At nandun na po si Kuya JR, naantay na po tayo dahil aantayin po niya yan na ma-process para maipadala natin sa mga customer yung mga tracking numbers. At pagkatapos po dito ay saan tayo mami muna?
Biñan.
Biñan muna.
Bili tayong tela o uniform.
Sa The Best. Pupunta po kami sa The Best. Matagal na tayo di nakakapag-vlog doon sa The Best, mga kasimple. Tapos doon,
SM, bili tayong bubble wrap.
sa SM, bibili naman kami ng bubble wrap, yung ginagamit natin sa mga pinapadala natin sa LBC na KINGSherbalPlus. Si Mami po ang nagpapak nun.
A little later.
On the way na po tayo sa Biñan, mga kasimple. At nadala na natin yung mga orders ng KINGSherbalPlus sa LBC. Binuhat na po ni Kuya JR at iniwan na rin natin doon. Aantayin na lang niya ma-process yon para maipadala na natin yung mga tracking numbers sa mga nag-order ng KINGSherbalPlus. Salamat po sa inyo lahat mga kasimple sa inyong mga patuloy na pagtangkilik sa produkto na KINGSherbalPlus. Ngayon po ay sa The Best muna tayo na mami.
Biñan.
Opo, papunta na kami sa The Best.
Moments later.
Nandito na po tayo sa The Best, mga kasimple. Na-miss nyo ba to, mga kasimple? Etong The Best na hometown ni Mami. Mukhang piyesta dito sa hometown mo, Mami, ah.
Nung ano, June 13.
O, sa atin naman.
San Antonio de Padua.
Sa atin naman. Happy na si Mami, mga kasimple. Nakabalik ulit dito sa The Best. Talagang The Best to eh. Walang makakatalo dito. Diba na, Mami? The best talaga to.
Siyempre. Oo. The best pa nakuha mong asawa. Totoo hindi?
Yun lang.
Oh, bakit yun lang ang sagot? Tuktukan kita dyan eh.
No, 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 no.
Yun lang. The best talaga.
<laughs>
Nandito na po tayo sa town proper ng Biñan, mga kasimple. Hanap lang po tayo ng parking.
Pag medyo matagal-tagal ka nang di napupunta, medyo nakakapanibago eh.
Ayun, may nagbabas kaya one way.
Tulad ngayon, ito one way dito. Ikot tayo dito mga kasimple. Dito na tayo sa may plaza mga kasimple.
Hindi dyan. Ganda.
PlazaRizal. Hanap lang tayo ng parking doon sa may tapat ng simbahan. Yun lang.
Ayun, meron. Meron na yun, ah. Ayun, dami.
Nakapag-park na po tayo dito sa may tapat ng simbahan mga kasimple. At papunta na po tayo sa palengke.
Tandaan mo, hanggang 4:30 lang, ah.
Yes, 3:02 PM mga kasimple. At hanggang 4:30 lang yung parking dito. Kasi the usual, katulad ng yung dating vlog natin na after ng 4:30 ay dapat malinis na tong lugar. Kasi pag nandito pa ay itotow na yung mga naiwang sasakyan. Si Mami ipapatow natin mamaya. Maganda dito mamaya mga kasimple kasi isasarado yung plaza. Kaya lang, dapat wala na tayo dito.
Oo.
Hindi natin naabutan yung maganda na yon, Mami.
Matuto yung CEO.
Oo. Dami ngayong mga vendor dito mga kasimple, oh. Parang dito lumipat yung mga prutasan.
Ay, may-ari ng kantin. Hindi, good.
Daming prutas dun ngayon, Mami.
Eh, lumipat yata eh. Baka hindi.
Pupuntahan ni Mami yung kanyang suki sa tela. Dito ba yon, ha? Mami, aliko ka ng liko. Eto na yung suki ni Mami. Si ate. Hello, ate.
Kung makakapunta daw kayo ng Platero. Polo, yung magandang klase. Ano maganda?
Ilang yarda bibilin mo?
5.
5 yards.
Apat na polo kasi hindi kaya ng isang yarda sa bintana lang.
110 daw isang yarda. Pang kortina.
Ito. Kasi mas dark naman to yung ano.
Ito maganda to.
Ito.
Magkano to? Magkano per yard doon?
Magkano to? 50. 50.
50.
Ano po?
10.
Hindi po. Dahil isa lang binta. 3, 3, 6 yards lang po.
Oh, 6 years, Jonel.
Ayan na, sinusukat na yung 6 yards na pang kortina ni Mami.
Maganda yan kasi isa masyadong
Oo.
dilim masyado.
May bago na naman kortina si Mami.
May bago naman akong hobby, lalabahan.
Oo.
<laughs> Hinahabi ko ate maglaba.
Ihahabi mo na naman yon.
Lagi ako niloloko kasi sipag ko daw maglaba.
Di lagi ka naka-vlog dyan sa paglalaba mo.
Minsan,
<laughs> Ano yung piniplay mo, kuya? Wow, nagpe-play na ng vlog namin. Ano pangalan mo?
Jonel Soria po.
Junel?
panoorin mo yung
Soria.
Soria?
hunting tungkol sa environment ang ganda.
Oh, shout out sa'yo.
<laughs> Bye!
<laughs> Sige, thank you. Tapos na po kaming bumili ng tela at magbubuko naman tayo para ma-refresh. Medyo mainit eh. May pambuko ka pa ba dyan?
Meron pa oh, may 40 pesos pa.
May 40 pesos ka pa. Muntik ka pang maiwan kay ate, magtatabas ng tela.
Sa kabila
Sakto lang yung dala natin.
swerte ni ate.
<laughs> Bili lang po tayo ng buko dito mga kasimple. Eto mga kasimple. Sakto yung natirang sukli sa'yo. Tig 20 tayo.
Sakto.
Tig 20 buko. Sarap. Teka lang. Tig 20 pesos kami yung buko ni Mami. May problema ka ngayon. Wala ka pambayad sa parking. <laughs>
Meron ako, hindi ko yung purse ko.
Ah, nandun ba?
Wow, kotse.
Kala ko, walang pambayad sa parking to eh.
Ano, babayad mo din ako sa parking.
Ha? Oo, magiging parking girl ka mamaya.
Babayad mo din ako. Paswerte naman talaga na pag-iwanan mo sa akin.
<laughs>
Talagang pinamimigay mo na ako.
Eh, sakto lang yung dalang pera, di na nakapag-withdraw. The best talaga dito eh, no?
Oo, sarap ng buko.
Oo, sarap ng buko. Balik na tayo sa kotse. Ubos na ang aming buko, mga kasimple. Hindi ka na. 3:25 p.m. mga kasimple. At dito na tayo sa kotse. Maaga tayo natapos. Kasi dapat talagang maaga matapos at hanggang 4:30 nga lang yung parking dito. Saan ang destinasyon natin ngayon, Mami? After dito sa The Best.
SM.
SM Santa Rosa.
Apo.
Hindi na sa The Best yon. Santa Rosa na yon.
Di na.
Papunta na po tayo ng SM Santa Rosa mga kasimple at bibili lang tayo ng bubble wrap para sa mga shipping ng KINGSherbalPlus. Ilang yarda ba bibili natin?
Buo yun, yarda.
Isang buo, isang rolyo?
Oo.
O, mas nakakatipid kasi tayo doon mga kasimple dahil isang bili lang.
Mm.
Matagal-tagal namang ginagamit. Saan tayo? Kakanan. Ito po yung gilid ng simbahan. Ano ba to? San Isidro Labrador.
Mm. Ayan o, Parokya. San Isidro Labrador.
San Isidro Labrador.
Dito na po tayo sa SM City Santa Rosa.
Naku, Father's Day ngayon.
Happy Father's Day pala ngayon, Mami. Kaya maraming sasakyan dito.
Treat kita, anong gusto mo?
Titreat mo ako?
Oo.
Talaga?
Hanggang ano lang, hanggang 100 pesos lang.
100 pesos lang?
<laughs>
Tinamaan ng magaling na yan.
Ah, may pambili ka na ng prutas. Magkano yung prutas? Parang 89 yata yun. <chuckles>
Tapos hahatian mo pa ako sa treat mo.
Siyempre, share tayo. Ganun talaga nagmamahalan, laging hati.
Excited pa naman ako sa treat mo na 100 pesos. Hahatian mo pa pala ako doon.
<chuckles> Ganun talaga nagmamahalan, laging hati sa lahat ng bagay.
Hati, pati sa treat hati.
Oo. Ah, gusto mo hatian mo din ako sa paghahabi ko?
Maghahabi?
Oo, hatian mo ako. Ah, ayan ang masama pinag-isip.
Ibibili na lang kita ng washing machine.
<laughs> <chuckles> Sabi ko 'di ba ayaw ko nun.
Ayaw mo lang, gusto mo hinahabing ganon.
Oo, gusto ko yung kinukusot.
Hobby talaga ni Mami yun eh. Si Tobtob na lang ang turuan mo maghabi.
Mukhang Naku po. Daddy, mukhang negative tayo. Pwedeng ako na lang bumili.
Medyo maraming sasakyan mga kasimple at mukhang malabo tayo makapag-parking.
Mm.
Si Mami bababa na lang siguro.
Oo, wait mo na lang ako.
O, bibili na lang naman ng bubble wrap tapos antayin na lang natin dito si Mami.
Sige, go ko muna.
Medyo hinto lang tayo ng isang konti para makababa si Mami. O, baba na. Ito yung pila papasok ng parking mga kasimple. Mukhang malabo talaga tayo makapag-park. Nandito na po tayo sa likod mga kasimple at yung entrance ay kita nyo naman, pila pa rin ang papasok. Sobrang dami ng tao talaga ngayon.
A little later.
Hello.
Hello ma!
Ah,
Ang hirap mag-park dyan sa SM eh. Nakipark muna ako dito sa Robinson. Nasaan ka na ba?
pumunta na Ace Hardware.
Nakapag-withdraw ka?
Oo, ba't nagpunta ka ba dyan? Sabi ko sa'yo, tayo Manila ako, mag-antay ka.
Walang ano doon, walang alanganin doon sa SM. Baka paalisin ako kasi ang daming sasakyan.
Ay,
Message mo ako pagka okay ka na. Tapos
andito na ako sa Ace Hardware.
doon mo ako antayin sa may national na pinto. Sa exit doon. Doon kita iikutan.
Sige, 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 sige.
Sige, bye-bye.
20 minutes later.
Nag-chat na po si Mami mga kasimple at puntahan na natin doon sa SM. Inaantay na po niya tayo.
5 minutes later.
Nandito na po ulit tayo sa SM mga kasimple. At dito dapat mag-aantay si Mami.
Saan na kaya yun? Ayun. Ayun si Mami. Ayun yung bubble wrap natin. Dito lang tayo banda sa unahan ng konti. Naikarga na po yung bubble wrap. Ayan po sa likod mga kasimple. At alis na po tayo. Eto po, magkasama na kami ni Camping Girl.
Di na, pinamimigay mo na ako.
Ah, hindi na ba? <laughs>
Bibigay mo ako dun sa talahan, tapos bibigay mo ako dun sa ano, nagpa-parking.
Oo nga. Muntik ka na maiwan doon sa talahan kanina, Mami. Mami, miss kita.
Napakaswerte naman ng pag-iiwanan mo sa akin.
Nakabili na po kami ng bubble wrap, mga kasimple. At yun nga, nakipark lang tayo saglit sa Robinson kasi pwede namang mag-park dito actually sa SM. Kaya lang, pipila ka lang kay haba-haba tapos nagbabayad ka pa. Eh, saglit lang naman tayo. Kaya, eto, nakabili na po tayo at nandiyan na sa likod yung ating biniling bubble wrap. Saan naman tayo ngayon? Ah, ayaw pa umuwi.
Ayaw pa. May pupuntahan tayo.
Saan tayo?
Sa condo.
Kondo? May kondo pala dito.
Punta. Yeah.
A few inches later.
Dito na po tayo sa kondo. Kaya lang, wala naman ako nakikitang kondo dito, Mami.
May condo dyan.
Asan na yung kondong sinasabi mo? Ha? Saan?
Ito na si Condo Boy.
<laughs> Ito ba yung kondo?
Oo, ito yung condo. Tapos na maglaba? Ay, oo nga, nakasampay na. Wow.
Oh, daig ka. Nakapaghabi na sila.
Ano yung 1 week yan?
Masaya ko. Pero wala tayong ulam.
Kahit walang kanin, mamamapak ako. Sige, saing ka.
Hindi, magsaing tayo.
Mami, gusto ko
Napakadami mo namang ulam.
Ha?
sinigang, may kangkong.
Kaya ni ano?
Ah, gusto daw niya sinigang.
<laughs> Sinigang.
Masarap nga ang ano, pagkain sa kondo.
Sarap.
O, di ba masarap ang pagkain sa condo?
Pero magsaing tayo, masasarap pag may kanin.
Oo.
Mamamapak ako. Mahilig ako mamapak.
2 hours later.
O, maaga pa.
Aga pa, tara, agara pa tayo sa...
Oh, bakit? Umalis ka na sa kondo. Ano, hanap naman tayo ng ibang kondo.
Yeah. Bangko.
Wala na akong alam na ibang kondo eh.
Ah, wala ka namang alam.
Later that night.
Hello? Hello, Tob Tob. Hello, Kok Chloe. Kumusta na? Ha, Kok Chloe? Asan ang mga puppies? Ha?
Naiiyak, may baby.
Dede-de? O, dede-de pala eh. Ikaw, Tob Tob.
Naiyak. Sa bote, sa bote. Namiss mo si Mami?
Dede-de muna. Dede-de muna mga puppies mo.
Padadahin ko muna yung baby mo.
Ayan po ang update sa mga puppies ni Kok Chloe.
Anong date na ngayon? 16?
16, 8 days sila.
8 days na sila.
Yes.
Etong isa, dedede ba yon? Yon, yung makulit to, yung sutel.
Oo, pagkatapos.
Dedede ka ba?
Halika, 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 halika.
Papadedehin lang po ni Mami ang mga puppies.
Naku, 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 gutom nga.
Naku, gutom na, gutom na, gutom na.
Oo, wait lang.
Di ba kayo dumedi kay Mami Chloe?
Dumedi kanina, nandyan yan na.
Binibigyan din po ng formula para kumasya. Minsan kasi nabibitin sa gatas ni Mami Chloe. Na, pa Chloe. Tapos na po magpadede si Mami. Tapos mamaya si Mami Chloe naman ang magpapadede sa kanyang mga puppies. Eto, hawak natin si Brown. Ano ba to? Babae ba to? Lalaki?
Babae. Ito yung lalaki, yung black.
Babae. Oh, salamat po sa inyong panonood mga kasimple at sa pagsama sa amin. At kung umabot po kayo hanggang dito ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.
Bye! God bless!